Naging usap-usapan ang isang nakakatuwang karanasan ang ibinahagi ni Judy Ann Santos sa kanyang Facebook account, habang nasa biyahe patungong Kuala Lumpur. Galing sa shooting at kulang sa tulog, ang aktres ay nagplano sanang bumawi ng pahinga sa eroplano. Dahil walang internet connection sa loob ng plane, kampante niyang pinahiram ang cellphone sa bunsong anak na si Luna upang maglibang ito sa maglaro at pag-edit ng mga larawan at pwede siyang mag-games at mag-edit-edit para maaliw, at para makatulog ako, ani Juday. Ngunit matapos ang halos isang oras, laking gulat niya nang makita ang isang candid na litrato niya, tulog na tulog at nakanganga pa, kuha mismo ni Luna. Sa kabuuan ng kanyang post sa nang nakakatawang larawan, pabirong sinabi ni Juday. "Mali ako, maling-mali. Sa biyahe namin papuntang Kuala Lumpur last Friday, from shooting, nag-check lang ako ng mga gamit, hindi na ako natulog kasi maaga ang flight, nakauwi ako ng 2 a.m., hindi na ako natulog para sa eroplano ko na itutulog, kampante kong pinahiram ang telepono sa bunso namin, bilang wala namang wifi sa plane, pwede siyang mag-games at mag-edit-edit para maaliw, at para makatulog ako, nakatulog naman ng isang oras. Akala ko, safe ako." Marami ang natuwa sa pagiging totoo ni Juday at sa kakayahan niyang pagtawanan ang sarili. Naging viral at usap-usapan ang post na ito, lalo't kinatuwaan ng kanyang mga fans ang candid moment na ibinahagi niya na iyon. Hindi talaga inaasahan ni Judy Ann Santos ang ginawa ng anak niyang si Luna na ito. Sa kabilang banda maraming netizens ang natuwa dahil dito. Matatanda ang ibinahagi ni Judy Ann ang kanyang nararanasan bilang isang hands-on na businesswoman. Sa kabila ng kanyang pagiging abala sa negosyo at pamilya, hindi nito nakakaligtaan ang kanyang tungkulin bilang anak sa kanyang mommy Carol. Kayo mga kachika, isa rin ba kayo sa napangiti sa ginawa ng anak ni Luna sa kanyang mommy Juday? Paano mga kachika, kita-kits tayong muli sa mga susunod ko pang mga showbiz updates. Please like, share and subscribe. Pakihit na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pang upload. Again, maraming salamat.